Welcome sa Miss Depres T V. Uh, shout out kay Lucila uh, Rosales Nueva, Angelica Escanio, Charles Edwin Sorico. Hanggang tatlo lang muna tayo. Shout out sa inyong tatlo at maraming salamat at subscribe nyo ako. God bless you. Uh, bago tayo magpatuloy ay uh, muli, inayayanan ko kayo na isubscribe nyo ako kung nagustuhan nyo mga content ko para magsama-sama pa tayo hanggang sa susunod. Uh, ang pag-usapan na naman natin ngayon ay tungkol sa kung gaano katagal ang pag-cheating ng asawa mo na hindi mo alam. Pag ang uh, pag ang nag-cheat ang, ang, ang asawa mo o nandampi sa'yo, nangdamper sa'yo, uh, yung damper kasi, yung nang iwan, yung dampi, yun ang iniwanan. Yung nang, yung nang damper sa'yo ay hindi mo alam, lalo na kung hindi mo nalalaman, mga tatlong buwan na sila nagkilala ng babae, hanggang sa pataas pa, at wala, hindi wala kang alam sa na nangyayari. Kasi ganyan talaga ang mga nagchi-cheating o mga nagdadamper. Yan ang mga nangyayari na napakahirap na yan ibalik. Napakahirap mo na yan hatakin, napakahirap mo na yan gamutin ang, ang sugat na ganyan kasi nakabaon na siya doon. Nakabaon na siya doon. Hindi lang kalahati ang nagbaon doon. Buong buo na ang bumaon doon sa kabit niya. Yan ang masasabi ko sa inyo. Ano ang naramdaman ng lalaki pag ang ganyan na, na buong buo na nabaon doon at uh, baliw na baliw na siya doon at uh, uh, na-obsess na siya doon at wala na siyang pakialam sa'yo, wala na siyang pakialam sa damdamin mo, wala na siyang pakialam kung masaktan ka, wala na siyang pakialam sa'yo kung iiyak ka, wala na siyang pakialam sa'yo kung ano, kung ano pang gagawin mo, kung ano mangyari sa'yo, wala na siyang pakialam kasi bumaon na doon sa uh, kabit niya. Ang naramdaman niya, napakataas ng ego niya. Feel niya hindi ka mabubuhay kung wala siya. Feel, feeling niya, hahabulin mo siya. Feeling niya, siya ang mundo mo. Feeling niya, hindi mo siya kayang i- i- palayasin kasi hindi ka mabubuhay kung wala siya. At mm, ang akala niya, hahabol-habol at iiyak-iyak ka sa kanya. At higit sa lahat, huwag kayong iiyak-iyak at sabihin mo na, mahal, maawa ka, gagawin ko ang lahat, huwag mo lang akong iwan. Ay, nako! Lahat gagawin ko, mahal, wag mo lang akong iwan. Kahit dalawa na kami sa buhay mo, sa buhay, sa buhay mo, punta ka sa kanya, basta di wag, wag mo lang akong iwan. Oh my God.
Huh, huwag niyong gagawin yan. Huwag niyong gagawin yan. Darating ang araw kung iyan ang gagawin mo, magsawa at magsawa ka pa rin at ikaw din ang masaktan, hindi mo nalalaman, unti-unti mo na palang pinapatay ang sarili mo sa totoo lang. Kaya kung iyan na, hindi mo na alam kung ilang taon na sila, lalo na kung three months paakyat na sila, wala ka nang magagawa doon. Hindi mo na siya maagaw doon sa kabit niyang uh, hitad. Hindi mo na siya maagaw doon. Kasi bumao na, yun na ang sinasabi ko sa iyo, bumao na ng buo. Ito nang masabi ko sa iyo. Kaya mataas ang ego niya, mataas ang pride niya, mataas ang naramdaman niya dyan na parang banabawi o baliwala ka niya. Lumilipad siya na parang agila. Yan lang masasabi ko sa inyo. Kaya wag mong iiyak-iyak sa harapan niya. Ang gagawin mo na lang, tanggapin mo na. Tanggapin mo ng buong buo na wala na siya. At huwag kang umiyak sa harapan niya o magmakaawa ka sa kanya dahil magmukhang kawawa ka lang, lalo ka lang apakan, lalo ka lang na mababa ang tingin sa'yo. Kaya yan ang masasabi ko, huwag yung gagawin yan. Bumao na yan, wala ka nang magagawa dyan. Kaya ang gagawin mo na lang, maghanda ka na, mag-move on ka na lang. O, kasi ang gagawin yan, maghintay lang yan na magalit ka at palayasin mo siya. Yan ang pagkakataon niyang umalis sa'yo. Yan, ang sasabihin ko sa'yo. Naghihintay na lang yan na mahuli mo, na ma-depress ka, na ma-stress ka, na hindi ka na makakain, hindi ka na makatulog, ang payat-payat mo na. Tuwang-tuwa siya, tingnan mo, tatawa-tawa pa yan. Dahil alam mo kung bakit? <laughs> Haha, hindi mo pala kaya na mawala ako. Kaya, pagtatawanan ka niyan, na sa akin pala umiikot ang mundo mo. Kaya namayagpag yan na parang agila. Kaya ito ang sinasabi ko sa iyo. Huwag mo nang isipin yung lalaking ganyan. Mag, ano ka na, maghanda ka na sa sarili mo. Uh, gumawa ka na o magplano ka na ng mga bagay. Mag, ano, maraming gagawin talaga. Maraming gagawin sa buhay. Nandyan na yung uh, pagandahin mo sarili mo. O kung may puhunan ka, mag, magnegosyo ka ng makakaya mo. At saka kung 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 hindi man, magpakasaya ka sarili mo, magbihis ka, magpakaayos ka, lahat bibilhin mo para gumanda ka. Hayaan mo siya. Kasi marami, ito nga ulitin ko na naman, maraming lalaki sa mundo, hindi mawalan yan. Hinding hindi mawalan ng lalaki sa mundo, tandaan mo, nandyan lang yan. At mm, hindi maaring wala kang makukuha dyan kung gusto mo pa mag-asawa ulit. Napakadali kumuha ng lalaki. Mm. Eh, gadirnumog yan sila. Ikaw lang umayaw. No, sa totoo lang. Mm. Ito lang masabi ko sa inyo.
Nakailang date na ako, tatlo na. Tatlong date na ako, tatlong meeting na ako sa lalaki. Hindi ko sila gusto. Kaya umuwi ako na walang ano. Mm. Kaya nga, yan, sabi ko sa'yo, pipili. Eh, ako nga, ang tanda-tanda ko na eh. Mm, di ba? Ikaw pa kaya na bata ka pa o siya bata ka pa. Huwag ka matakot. Maraming lalaki sa mundo kung gusto mo pa mag-asawa ulit. Kaya, yan lang masabi ko, huwag kang iiyak-iyak sa harapan niya, huwag kang makaawa, huwag kang uh, pumayag na dalawa kayo. Yak! Huwag kang pumayag na dalawa kayo kasi lalo ka na. Imbis na ikaw ang asawa, ikaw ang original, alam mo ang ano mangyayari dyan? Ikaw ngayon ang palabasin niyang kabit. <laughs> Doon yan titira sa kabit. At ikaw na matagal na kayo kasama, ikaw ngayon ang gagawin niyang kabit. Yan. Gusto mo yan? Gusto mo ma-depress ka? Gusto mo matuluyan ka? Gusto mo masiraan ka ng ulo? Habang maaga pa, pigilan mo na na hindi mangyayari yan sa'yo. Na hindi ka ma-depress, hindi ka ma-stress dahil walang ibang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. Kasi, ulitin ko, ulit-ulitin ko, uso yan ngayon. Uso ang iwanan ngayon. Kaya namayagpag ngayon ang mga animal, namayagpag ngayon ang mga baboy, namayagpag ngayon ang mga siraulo, namayagpag ngayon ang mga demonyo. Yan ang masasabi ko. Yan ang masabi ko. Na kaya kailangan maging handa ka. Uh, bigyan mo ng proteksyon ang sarili mo. Uh, ikaw lang mismo makamove on sarili mo, hindi ka matulungan ng ibang tao. Kaya ipakita mo sa kanya na hindi ka natakot na mawala siya. Ipakita mo sa kanya na hindi siya mahalaga sa'yo. Ipakita mo sa kanya na hindi siya malaking kawalan sa'yo. Ipakita mo sa kanya na tao lang din siya. At higit sa lahat, huwag kang matakot na mawala siya. Dahil may kakayanan ka pa. May kaya ka, pareho lang kayo na kumpleto na binigay ng Lord, may utak, may lahat. Kaya ito lang masasabi ko sa iyo, magpakatatag ka at gawin mo ang tama para sa sarili mo. Ingat, I love you, and God bless you.